Pera ng taong bayan, dinudugas pa. Kumanta na ngayon ang mga witness at biktima ng Educational Assistance Program na programa ng D S W D. Ayon sa mga biktima, ten thousand pesos ang ayuda ang makukuha nila. Pero nang makuha na ang pera, saka naman kukunin sa kanila ang nine thousand pesos at one thousand pesos na lang ang ibinigay sa kanila.
A- anong payout ito? Payout ng educational assistance?
Educational assistance po.
Magkano ang pinirmahan nyo?
ten thousand.
ten thousand. Kinuha yung nine thousand?
Pera po na nine thousand. one thousand, one thousand lang po yung binigay talaga.
one thousand binigay sa iyo.
Opo.
Paliwanag pa ng biktima, matapos niyang makuha ang ten thousand pesos, pinalipat naman siya ng ibang kwarto at doon na kinuha ang nine thousand pesos at saka na siya pinalis.
Nung natawag na po yung pangalan ko, binulangan po ako ng pera sa harapan ko, ten thousand po yung binigay. Yung pagka, nung pagkakuha ko na po ng pera, babalik na po sana ako doon sa pinasukan ko ng, na door, pero hindi po ako doon pinapunta. Tinanong po ako ng lalaki kung nasan yung pera ko. Ipinakita ko lang po, tapos kinuha niya sa kamay ko. Sa, binilang niya yung pera, kinuha niya yung nine thousand, ibinigay niya sa akin yung one thousand. Tapos sabi niya, pwede ka nang mag-exit.
Dagdag pa ng biktima, hindi lang siya ang kinuhaan ng nine thousand pesos, kundi marami sila. Naloko na.
Ikaw lang ang kinuna ng nine thousand, Myla?
Hindi lang po ako, madami po kami.
At kanino kayang tauhan ang may kagagawa nito?
Sa tingin mo, sino? Staff nino?
Staff po ng municipality po namin.
At ano ang dahilan at hindi nagsumbong sa mayor ang biktima?
Ba't hindi ka mu- pumunta kaagad sa mayor? Eh,
Kasi po, wala naman po siya dun sa ano eh. Baka po kasi pag pumunta kami dun, kasabot po siya.
Nakakalungkot lang isipin na ang pera para sa mga mahihirap, pinagkakapirahan pa. Hindi na ba sila naawa sa ating mga kababayan? Kaya tara, panoorin natin ito.
Myla, go ahead. You know, yan, yan yung maganda. Ipakita niyo mukha ninyo. Then because you are telling the truth. If you are telling the truth, huwag kayo matakot. Huwag kayo matakot. Andito na nga kayo eh. Harapin ninyo yung katotohanan. Sabihin niyo yung buong katotohanan. Go ahead, Myla.
Ano po, yung minention po ni Mayor na si Wency po, kaibigan ko po yun.
S- Sino? Na-mention eh?
Wency po.
Yung na, na, na-mention ni uh, Mayor Leon Bahagi.
Po. Kaibigan ko po yun.
Okay?
Kasabay ko po siya nag-complain.
Okay?
Wala pong prinamis na pera. Nagpunta po kami doon kasi biktima kami. Nabiktima po kami ng educational assistance na ten thousand na ano, matatanggap namin. Binigay sa amin yung ten thousand, pero pinapunta kami doon sa isang kwarto. Akala namin pag nakuha na namin yung pera, pwede na kami makalabas. Hindi, pinapunta po kami doon sa isang kwarto kung saan may tao po doon na kukolektahin yung pera. Pero bago po kami nakapunta doon sa Divine Mercy, pinapunta po muna kami sa ano, nagpunta po kami doon sa sa Peso po kasi kinang, kailangan daw po ng gate pass. Papasok na sana kami sa Divine Mercy pero hindi kami pinapasok kasi kailangan daw ng gate pass. Yun ang sabi yung nagbabantay doon sa gate sa Divine Mercy, doon po sa Carmen yun.
A- anong payout ito? Payout ng educational assistance?
Educational assistance po.
Magkano ang pinirmahan nyo?
ten thousand.
ten thousand. So, we, siguro college student ka na, di ba?
First year college student.
Third year college.
First year po.
Ah, first year.
Opo.
Were you not aware that before kayo tumanggap ng pera, wala ba kayong usapan sa mga nag-recruit sa inyo na, oh, ito lang pirmahan ninyo, ten thousand, ha? Pero ang, ang matatanggap nyo actually is, magkano sabi mo?
ten thousand po.
ten thousand.
Yun nga po.
So sabi mo, pinapasok kayo sa kabilang room, kinuha yung nine thousand, one thousand binigay sa iyo.
Pera po na nine thousand. one thousand, one thousand lang po yung binigay talaga. Opo.
Before nangyari yan, wala ba kayong usapan na ganito ang arrangement natin, ha? Ibalik niyo yung nine thousand sa amin, one thousand na sa inyo.
Yun nga. Pagpunta po namin doon sa Peso, sa likod po ng munisipyo namin doon. Nandun po yung mga admin, nagbibigay ng gate pass.
Admin, sino yung admin na yun?
Jerry Nalupa po.
Ha?
Jerry Nalupa.
Jenny?
Jerry, Jerry Nalupa.
Jerry Lalupa.
Nalupa po.
Lalupa.
Na Nalupa.
Lalupa.
Opo.
Saan siya ngayon?
Hindi ko po alam.
So kilala mo talaga ito na Jerry Lalupa pangalan niya.
Opo, kasi namukhaan ko po siya. Siya po nagbigay sa akin ng gate pass. Tapos sabi niya sa akin, na-briefing ka na bagang.
Ha?
Na-briefing na kagang.
Na-briefing ka na gang.
Yun po yung sabi niya. So, hindi ko po alam kung anong briefing yung sinasabi niya.
Oh.
Pero baka hindi niya po ako bigyan ng gate pass pag hindi ako nag-oo eh.
Hmm.
So, nag, nag, ano na lang po ako, nag-oo po ako. Nabigyan ako ng gate pass, nakapasok ako sa Divine Mercy tapos na uh, ni-review po na yung mga documents na naipasa namin para
Hindi mo tinanong kung anong briefing. Wala kang tinanong.
wala pong tinanong, wala po akong tinanong kung anong briefing kasi wala po talaga akong alam. Kasi ang alam ko lang po, kukuha po ay ma- makakatanggap po kami ng educational assistance.
Okay, continue.
Pagka, pagkapasok na pagkapasok po namin doon, na-review na po yung mga documents namin, na okay na po, pinatawag na kami by batch.
Mga sampu po kami pinapasok doon sa doon mismo sa o- office na nandun sa Divine Mercy. Nandun po sa table, nakalatag po yung mga ah, pa- mga papers po doon na may mga pangalan ng mga beneficiaries.
Dalawa, Divine Mercy, eskwelahan ito?
Hindi po.
Ano yan?
Ah, likod po ng munis- mu- Carmen po.
Simbahan? Munisipyo ng, likod ng munisipyo ng Carmen, meron Divine Mercy.
Opo. Opo.
Ano yan siya? Kapilya?
Islet po.
Ha?
Islet.
Ha?
Divine Mercy Islet po.
Islet.
Pero Office of the Mayor na po ngayon.
Office of the Mayor. Ano, you confirm, uh, Mayor Bagi, merong Divine Mercy, ano yan siya?
Thank you, Mister Chair.
Ano yan?
Ah, bago ko po sagutin yung tanong ni Mister Chair, gusto ko lang klaruhin, hindi ko yung statement, Mister Chair. Yun yung statement ni Wency, sulat kamay niya, nag-translate ko na so that I wanted to make for record.
Yes. Yes, yes. Yes, the, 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 the committee recognizes that appreciation, ha?
Yes.
Uh, uh, yan, affidavit niya. Tanong ko lang is, yung, uh, sabi, Divine Mercy, ano yan siya?
Yes, uh, Mister Chairman, ang uh, Divine Mercy, the D M I, lugar kung saan nakatayo yung isang function hall namin. Function hall, sa likod lang ng munisipyo.
Okay, okay.
Then, uh, within the uh, function hall, there is a room that has a restroom.
Okay. Thank you, thank you, thank you, thank you for that clarification.
Thank you, Mister Chair.
Continue, my
Pagkapasok po namin doon, nandun po yung table na maraming papay, mga papers po na nakasulat yung mga pangalan ng def- beneficiaries at kung magkano po yung matatanggap nila. Nung natawag na po yung pangalan ko, binulangan po ako ng pera sa harapan ko, ten thousand po yung binigay. Yung pagka, nung pagkakuha ko na po ng pera, babalik na po sana ako doon sa pinasukan ko ng, na door, pero hindi po ako doon pinapunta. May tumawag po sa akin na lalaki, sabi niya, "Gang, dra nga door agi." Itinuro niya po yung door na yung sinabi po ni Mayor na may room pa po doon na doon po kami napasok. Hindi po kasi siya makikita sa labas kung may tao ba doon. Wala kasi tinted po yung ano eh, yung glass. Pagkapasok po namin doon, may babae po isa sa table and may isa din pong lalaki doon sa gilid niya. Tinanong po ako ng lalaki kung nasan yung pera ko. Ipinakita ko lang po, tapos kinuha niya sa kamay ko. Sa, binilang niya yung pera, kinuha niya yung nine thousand, ibinigay niya sa akin yung one thousand. Tapos sabi niya, pwede ka nang mag-exit.
Sino yung lalaki na yun?
Hindi ko po kilala yun eh.
Hindi mo kilala. Bakit mo binigay?
Kasi akala ko po, ay kasi baka staff po siya ng condon kasi nandun po sila sa mismo sa venue eh.
Ikaw lang ang kinuna ng nine thousand, Myla?
Hindi lang po ako, madami po kami.
Hmm? Hindi niya nakilala kung sino yung lalaking kumuha ng nine thousand.
Hindi po. Kasi bakit po sila makakapasok doon kung hindi po sila staff?
Sa tingin mo, sino? Staff nino?
Staff po ng municipality po namin. Sa Carmen po.
May... Sa?
Carmen.
Meron bang ganun, ano, Mayor?
Thank you, Mister Chair, Your Honor. Actually, uh, ngayon ko lang nalaman na yung incident na yan. But as far as I can recall, wala akong natanggap na text, reklamo man lang during those days na ang lugar na ginasabi nila is just twenty-five meter away from the uh, police station, Mister Chair.
Uh, kailan nangyari itong payout nito?
October twenty-nine po kami na payout po.
Hindi ba kayo nagreklamo? Na alam niyo na sampung libo ang kukunin ninyo, tapos biglang kinuha ng isang lalaki, isang stranger, kamo, na nine thousand at isang libo lang natira sa inyo. Di ba kayo nagreklamo sa D S W D? Kung kanino man.
Kaya po nagpunta po kami kay Kuya Gov po.
Mayor?
Kay Governor po.
Hmm.
Nagpunta kami kasi nakita po namin yung live niya na kung sino yung mga biktima ng
Tiga, tiga saan ka, Myla?
Carmen po.
At tiga Carmen, in, ba't hindi ka mu-, pumunta kaagad si Mayor? Eh,
Kasi po, wala naman po siya dun sa ano eh. Baka po kasi pag pumunta kami dun, kasabot po siya.
hindi. Huwag mo muna sabihin ka sa buwan. Dahil, <laughs> hindi. O, o, huwag tayo magbabanggit ng kasabwat dahil hindi naman tayo nakakasiguro kung kasabwat o hindi.
Baka lang.
Ha?
Kasi po, yung na ano po kasi ako dun sa sinabi ng lalaki na sabi niya if na-briefing na po ba ako. Eh, staff po yun sa municipality.
So, hindi mo ma-identify. Wala sa inyo naka-identify doon sa lalaki kumukuha na ng pinapabawasan ng pera.
Jerry Nalupa po. Jerry Nalupa, ay yung lalaki nagkuha ng pera.
Eh, yung lalaki kumuha ng pera,
Hindi po. Hindi namin nakilala kasi nakakap po siya eh.
naka?
Nakakap, nakaka,
Nakakap, may face mask din?
wala po.
Oo. Wala nakakilala sa inyo. Ha? May, yung minention mo name, Lalu, Nalupa?
Jerry Nalupa po yung admin na nagbigay sa akin ng gate pass.
Oh.
Pero sa pagbawi ng pera, wala na doon si Jerry Nalupa.
Hindi po namin alam kasi matagal na matagal-tagal din po kami nag
Hindi, ang tanong ko, ang nagkuha ng pera sa'yo, binigay, binigyan ka ng one thousand, binawi yung nine thousand, isang lalaki at isang babae.
Opo.
O, wala doon si Jerry Nalupa.
Wala po. Siya po yung nagbibigay ng gate pass, yung Jerry Nalupa.
Ikaw ay taga Carmen.
Opo.
Kung yung dalawang tao na yun ay staff ng munisipyo ng Carmen, sigurado ako may idea ka kung mukha niya taga Carmen ba yun o hindi taga Carmen.
Hindi na po kasi ako nakakabalik ng Carmen sa Taco.
Sa inyong lahat dyan, sino nagkakilala? Ikaw, Rose, ganun din nangyari sa'yo? Ikaw dyan, ganun din nangyari sa'yo?
Di- Hindi po, ah, from Tagum City po ako at ibang incident.
Ha?
From Tagum City po.
Tagum City.
Yes po.
O, sa sandali, sino dito ang taga Carmen? Carmen, is, ikaw, ga- ganun rin nangyari sa'yo?
Kilala ni Jerry Nalupa.
Eh, hindi, hindi.
Then,
Doon ka ba doon sa Ka- Carmen ka ba nakatanggap?
Sa Carmen po, sa
O, yun nga.
kayo yung nakatanggap ng ten thousand tapos kinuha kayo ng nine thousand.
nakatanggap ako. Ako, ako po, senior high ang anak ko, senior high ang anak ko, ten thousand. Basta ang sabi doon nung nagpirma kami, ah, nagpirma ako doon sa bahay ni Tata, ang sabi doon wa- na
Sino si Tata?
Jos, si Jocelyn Sumasino po. Yung
Pangalan, pangalan mo, Jocelyn
Jocelyn Sumasino po, doon po ako nagtrabaho sa kanila. Ako po yung caregiver ng nanay niya.
Sino?
Oo.
Anyway, eh,
Tapos ako ang labandera niya.
sino nakatanggap ng ten thousand tapos kinuha ng nine thousand?
Ako po, ako kay Senior, ang sabi po, ang pag doon po sa Sin- Divine Mercy, sa likod ng munisipyo.
Doon din sa Divine Mercy? Katulad nung ah, si Myla, hindi mo na-identify kung sino yung lalaki kumuha. Sino kumuha sa inyo ng nine thousand?
Hindi ko po kilala kay nakahiya po siya.
Lalaki o babae?
Lalaki, dalawa po nandun sa loob ng kwarto.